Yan oh, si GeoRic'z naghinambid, murag model, murag true. <laughs> Ang cute ning bata. Kumikoy kani akong anak ba. Oh, cute kayo. Gusto siguro ning magmodel. Artista siguro ni. Now, feeling pogi din oh. Kagara bata oy. Oh. Left to the right. Hi guys, mga master. Naa mi karon sa mall. Among gipalitan si GeoRicz og lamisa kay galisod man siya og sulat kay nara man siya sa lapag nagsulat sa iyang mga assignment, sa iyang mga buluhaton sa school. Mao ning amo na lang siyang gipalitan kay luoy kay si GeoRicz. Yan oh, si GeoRic'z naghinambid, murag model, murag true. <laughs> Ang cute ning bata. Kumikoy kani akong anak ba. Oh, cute kayo. Gusto siguro ning magmodel. Artista siguro ni. Now, feeling pogi din oh. Kagara bata oy. Oh. Left to the right. Og dinhi mao na niya ang among napili nga lamisa na gipas-an na ni GeoRicz. Kusgan kuno siya kayo na makipag-ilog gyud siya sa iyang mama kay siya na lang gyud madala oh. Kulihat ni kay bata. Liwat gyud kay sa amahan ni. Now, yan na lang gi tulod kay gi laylay na siguro. Na bugoy gyud kay ni si GeoRicz ba. May pagkaliwat gyud gamay sa amahan. Og mamauli nami kay human na mig palit og lamisa ug bangko ni GeoRicz. Og sa dinhang iya kong gitabangan og dala kay naluoy si GeoRicz nako kay bug-at kuno akong mga dala pero gaan ra biya god. Og si GeoRicz na daw ni dala sa bangko kay kusgan kuno siya kunuhay. Nao. Pero gilaylay na diay ito. Og iyang gibalik nako kay piti kunong laylaya. Kakulit talaga sa akong anak ba. Og sa dinha ni papalit si GeoRicz og dulaan niya. Mihilak gyud og di palitan kay gusto gyud niya paliton gyud ang dulaan kay magbrom-brom kuno siya. Mao amo na lang gipalitan ug mao na siya nagtulod-tulod na lang sa iyang brom-brom. Nagtikot-kot tikot-kot, nagtikubo-tikubo. Hay nako akong anak Ginoon, pero sagdi lang kay di pud ko ganahan nga sa unang panahon wala gyud ko'y dulaan bisag usa. Di ko ganahan nga Mao'y mahitabo sa akong anak katong akong mga naagi sa unang panahon nga bata pa ko. Pero sagdi lang, himuon nako ang tanan para sa akong anak kay palangga gyud nako kay ni akong anak. Himuon nako ang tanan para sa iya. Og giampo lang nako sa Ginoo na hinaot nga magbinuotan si GEORICZ sa pag-eskwela. Og mao na ni among napalit nga lamisa ug bangko, nag color color na si GEORICZ. Di na siya magtikot-kot tikot-kot sa lapag kay diha man siya sa lapag mag color color. Nang naluoy mi mo nang amo na lang siyang gipalitan og bangko og lamisa.